Yon, good day. Uh, home finishing journey na naman po natin, no? Pero this time, ah, uh, ang re-review natin itong nakabit na nating formblocks, no? So after one year, pagkatapos natin siyang maikabit sa formblocks. Kasi para mapakita sa inyo na hindi rin ako masyadong masaya sa naging resulta. Pero may tamang paraan naman sa pagkabit. So tignan natin kung ano mga naging issue sa formblocks at ano naging issue ba? Oh, yun, issue lang naman. Uh, sa pagkabit, mabilis, uh, wala nang plastering, uh, madali ikasa. Pero after one year, tingnan natin ano nangyari dito. Kung may issue nga ba o wala, tingnan natin. Pero nakita ko na to kanina eh. So tingnan natin lang ngayon. <laughs> So tignan natin to. So ang plano, so lahat ng nakabit natin dito sa finishing journey natin ng bahay natin, no, is i-review natin pagkatapos natin siyang matirahan ng one year, no. So unahin natin tong formblocks, no, na napansin ko sa inyo ng mga nakaraang araw. Yan. Although pangit yung pagkakaplastering, no. Ah, uh, number one is etong sa mga jointing. Yan, kita nyo ba yan? Ewan ko nakikita nyo. Yan, yan, kita nyo, di ba? Sa joints niya, ayan, dire-diretso yan, no? Nagkakaroon ng hairline crack sa mga joints. Ngayon na nagiging issue, dyan sa mga hairline cracks na yan, dyan lulusot yung tubig. Kapag, lalo na pag tuloy-tuloy yung ulan. Yan, lulusot yan dyan. Eh, although maliit lang naman, pero nakakabother eh, kasi pag pumatagos yung tubig, yung tubig ulan sa loob ng bahay mo, sisirain niya yung pintura. Uh, magkakaroon siya ng mga mold sa pintura, tapos papangit yung pintura mo, pipinturahan mo uli. Yun ang disadvantage, no? Tapos isa pa, yeah, since nasa exterior side tayo, no, ng wall. <clears throat> Ayan, ganito. Ito ang pinaka-ayoko sa lahat. Yan. Mayroon yan isa. Although ito kasi lang nasa exposed na area, ito buti na lang may bubong dito. Yan. Pero sure ako sa ibang part magkakala, maglalabasan yan. Eh, ito one year pa lang naman. Pumuputok siya dahil dun sa reinforcement ng bakal niya, kinakalawang, tapos itutulak niya yung konkreto. Which is normally naman din nangyayari kahit sa mga biga na binuhusan kapag manipis ang concrete covering ng konkreto mo versus sa bakal. Eh, ito, ito, diditaw na rin to. Sisimula na yan, no? Ayan, dumo-, nakaambok. Pag tiniklap ko to, sigurado ako laman yan, bakal. <laughs> Tiklapin natin.
Oh, oh, ayan oh, di ba? Bakal yan. Hmm. Kinalawang na bakal, eh, malakas ang ano, malakas ang tulak ng kahit mahina pa, konti-konti niyang tinutulak yung konkreto. Tapos yan, titiklap na. Eh, nauulanan kasi ito kaya ah, ah, kakalawang yung bakal. Tas, kasi manipis lang yung concrete covering niya, eh, manipis na kasi yung ano na ito, yung surface na, yung ano na ito, pinaka balat niya nung bago natin siya ano. Diba ang formblocks is may dalawang surface na pinakabalat niya para ah, sa pagitan ng bubuhusan. Yan. Eh, doon din nila pinakapit yung reinforcement na maliit na flat bar. Tutulak na ngayon yung ano. Kapag kinalawang si bakal, itutulak niya si konkreto. Since manipis, wala na tong ano. Wala nang one millimeter. Pero ang mali kasi namin kasi, hindi rin naman na, hindi namin winaterproofing tong exterior side na to. Ah, hindi ko alam kung nakalimutan. Kalimutan talaga. <laughs> Ayan. <clears throat> Tutuloy-tuloy yan. Magkakaroon din yan dito. Baka hindi ko lang napansin, meron na yan sa iba eh. Ayan. Yan ang pinakamalaking issue. Tutulak na yan lahat. Ngayon, meron pa naman solusyon dyan. Uh, para hindi na siya magtuloy-tuloy sa lahat. Pati itong mga hairline cracks na to. Ah, pero bago ba banggitin yung solusyon, ayan, ito pa isa. Nung una, hindi naman to gapak. Rinig nyo? Sa lahat, halos sa lahat yan. Hmm. Ito, medyo hindi. Oh. Ang kaso dyan, siyempre yung balat ng formblocks mo is lumang konkreto yon, no? Tapos binuhusan mo lang sa gitna. Eh sa construction may tinatawag na ano, na cold joints kung tawagin. So hindi basta-basta nagdidikit ang ang bagong buhos na konkreto sa lumang buhos na konkreto. Pwera na lang kung mag-add ka ng admixture sa konkreto mo para kumapit talaga siya ng toto. Pero magiging magastos ka na dun. Tsaka saan ka hahanap sa mga sub, uh, sa mga specialist na supplier lang para sa admixture. Tapos depende pa kung paano siya i-apply, no? So lahat yan parang nung umpisa hindi naman to gapak. Ayan, kapak na. Pero di naman yan basta-basta titiklap kasi buhos yung gitna eh. Matibay pa rin niya kasi purong buhos yung gitna. Kaya para kang may reinforced concrete shear wall kung tawagin. Parang may shear wall pero manipis lang. Doon sa gapak, wala tayong magagawa doon. So ang solusyon na lang natin na pwedeng ibigay is yung mga para sa hairline cracks at doon sa natitiklap na yan, natitiklap na kinalawang na bakal, tinulak yung konkreto.
O yan. Kung anong solusyon, actually nag-isip na kami ng mga ilang piraso. Iwa-waterproofing <laughs> natin to. Pero ang waterproofing natin is gagawin natin mas matibay. Pati kasi hindi pantay yung pagkakamasilya. Pansin nyo, hindi pantay yung pagkakamasilya. So kahit pantay na yung surface ng formblocks nyo, much better pa rin talaga na ano, siguro plasteringan ng kahit manipis lang para magpantay talaga siya ng todo. Manipis na manipis na kasi manipis natin. Tapos, yan, mahabol yung kapantayan. Eh tayo, since hindi na natin na plasteringan to, diretso kasi tayo masilya. Tapos hindi rin ganun kagaling nagmasilya sa akin. Ah, ang plano is, mamasilyahan ko uli siya na may waterproofing. Yan, yan, yan. Actually, natutunan ko lang to sa ano, sa pang-vlogger na nasa YouTube, no? So, hindi ko alam na pwede pala yon. So, salamat kay ano, sino ba to? Kay July Ems na si waterproofing, sabi niya, si waterproofing ay pwedeng gawing masilya. Yan, kagaya nito. Ano to? Ayan, yan, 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 yan. Yan, ano to? Waterproofing to. Tinesting ko na ng umpisa eh. Waterproofing, oh. Mas matigas, mas makapal. Waterproofing na sinamahan ko ng skim coat na marami. Imbis na tubig ang ilagay ko sa skim coat, waterproofing ilagay ko. Tapos pinangmasilya ko dito. Tinesting ko na ng maliit na portion eh. Tignan ko anong mangyayari. Pero maganda naman ang labas. Kay July Ems, ang nilalagay niya, semento. So mara, purong semento, tapos ang pagtutubig niya is yung waterproofing na cementitious waterproofing, no? Usually Boysen. Boysen. Baka naman. <laughs> No? O, ayan. Ito, skim coat lalagay ko kasi mamasilya, diretso masilya. Tsaka ano, mas pino kasi yung skim coat eh. No? Uh, skim coat na gray super fine nilagay ko dito para mahabol ko yung kapantayan nito. Ayan. Kapantayan yan. Tapos ma-waterproofing na rin natin diretso yung hairline crack. Tapos kung gumalaw man ang building, ito kasi kaya nagka-crack kasi. Ang lupa kasi, kahit hindi mo nararamdaman, may galaw yan. May galaw yan ng konti. Tapos kung mataas ang bahay mo, mas mataas ang, mas malakas ang tension sa ano, sa taas kaysa sa baba. Eh, parang gaganon yun, no? Gaganon, no? Kaya nagka-crack ngayon sa, eh, nasa rooftop tayo. Mas nagka-crack ngayon ng mga partition ng wall mo sa roof deck o sa mas mataas na portion ng bahay mo. So ayan, solusyonan natin yan. Ang gapak na yan, oh. Gapak na. Wala tayong gagawa sa gapak. Pero matibay pa rin naman, oh. Hmm. Kahit gapak yan, tigas, hindi ko matibay lang. Hindi siya mayanig, hindi siya mayanig talaga. Sobrang matibay. Wala akong masabi. Ba, magagamit nyo to sa kung ano mang purposes, pero mas masasuggest ko to sa interior.
Kung ilalagay sa exterior, i-waterproofing nyo agad ng maganda para hindi na magkabitak ng ganun. Ito, waterproofing natin. Pakita namin sa inyo kung paano haluin yung waterproofing na gagawin nating masilya. And then, syempre hindi pwedeng expose yan sa araw. Pipinturahan natin at saka mamasilyan ulit ng kulay puti naman. Ano, so tingnan natin kung paano ang mangyayari dito at kung anong pang ma-encounter natin. May mga dumi pa yun. <laughs> Tanggalin natin itong dumi. Nagparty-party kasi dito sa roof deck. Usually dito ginaganap yung mga okasyon. Ayan. Tatanggalin muna natin itong mga skull. Double-sided tape na to. Okay, linisin muna natin to. Kay may mga dumi.